Peaceful and organized. Ganyan inilarawan ng mga otoridad ang pagdiriwang ng Araw ng Undas kahapon sa Urdaneta City Cemetery. Maayos umano ang naging daloy ng trapiko at agos ng tao papasok at palabas ng sementeryo. Dahil rin sa dagsa ng tao kahapon, may ilang mga senior citizen ang nakaramdam ng hilo at pagod. Agad naman silang nilapatan ng paunang lunas ng mga nakaantabay na medical team at kalaunay dinala sa pinakamalapit na pagamutan para sa karagdagang atensyong medikal.
Yung sitwasyon po ngayon and kahapon, sa dami po ng tao, halos parehas po yung bilang po nila. Kasi po kahapon po is medyo maulan siguro po, kaya po ngayon po sila dumagsa. Maayos naman po yung naging flow ng traffic po natin and naging maayos naman po yung mga pagbisita ng mga tao dito sa loob. Well coordinated naman po lahat. Kasama po natin ang PNP, ang LGU, ang CDRRMO, and siyempre po ang BFP. Peaceful po naman po and organized po ang naging flow ng undas po natin.
Ngayong araw, patuloy pa rin ang pagdagsa ng ilang residente sa Roman Catholic at Urdaneta City Cemetery upang alalahanin at dalawin ang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Dahil sa masungit na panahon kahapon, ipinagpaliban muna ni Nanay Feli at kanyang pamilya ang pagbisita sa sementeryo. Ang ilan naman, nakaugalian na raw na bumisita sa sementeryo tuwing All Souls Day upang makaiwas sa siksikan at mahigpit na daloy ng trapiko.
Ay, dati-dati, November 1 kami pumupunta, yun nga. Total, sabi naman ng anak ko, All Saints Day ang November 1, All Souls Day ang November 2. Kaya ngayon na lang kami pumunta dahil umulan naman kahapon. Malakas ang ulan kahapon eh. Kaya hindi na kami tumuloy. Masama ang pakiramdam ko pa. <laughs>
Kahapon, hindi namin maharap kasi itong asawa ko inaopera eh. Kaya kuwan, kaya ngayon lang kami na ano, nakapunta. Itong ano eh, napayapa sa ating buhay, kailangan dalawan rin natin. Kasi mahal natin sila eh.
Sobrang traffic saka sobrang dami ng tao, siksikan, siyempre nagkakabungguan. Kaya ngayong araw kami pumunta, at least mas maluwag-luwag yung pagpasok mo sa sementeryo. Nagluto rin kami ng mga bagay, ng mga malagkit, kung ano-ano, gano'n, para pang ano. Sa gabi, nagtirik na lang kami ng kandila. O, kaya ngayon naman kami bumalik dito para magtirik din uli.
Tuloy-tuloy naman ang pagbabantay ng mga tauhan ng PNP, BFP, MDRRMO maging ang iba't ibang volunteer groups sa loob at labas ng sementeryo upang masiguro ang kaayusan sa lugar at seguridad ng mga bibisita sa lugar. Samantala, ngayong araw November 2, 2025, nagkaroon ng libreng sakay pauwi ng Baguio City. Inorganisa ito ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan para sa mga residente, estudyante at mga manggagawa na babalik sa eskwela at trabaho matapos ang pagdiriwang ng Araw ng Undas. Lester Narag, Balitang Solid North.